Saan pwedeng humingi ng tulong ang mga O F Ws na minamaltrato? Sa Department of Migrant Workers. Sa D M W Act, ang mga O F W in distress o yung mga may kinahaharap na medical, psychosocial o legal problem, biktima ng abuso o pagsasamantala, nilalabag ang human rights o nasa bansang may gera, ay entitled sa medical treatment, hospitalization, counseling, legal representation, rescue, repatriation at iba pang assistance. Ang D M W ay nagtatayo ng Migrant Workers Office o M W O sa iba't ibang bansa. Narito ang directory ng mga Philippine Embassy o Consulate para ma-check ang detalye ng M W O doon. At ito naman ang contact details ng D M W. Sa ating mga O F Ws, sana mapadali ang access sa tulong. Share nyo to sa mga kababayan, ha? And that's your legal life hack. Follow for more.